Sa mga hindi po nakakaalam, ito po ang tinatawag na Eugenia. Kung sa bigkas natin Eugenia, pero Eugenia ang tawag nila dito. Yan. Oh, ang dami dito eh, binebenta. Ayan ang itsura ng kanyang dahon pag siya'y mura. Yan, ganito ang kulay ng dahon niya. Pag siya, ayan, gumugulang-gulang na, ayan ang kanyang dahon. Yan, ang ganda nito sa garden. Kung ano, ginagamit sa landscape. Yan, pwede rin siyang bakod. Ayan, ito, puro Eugenia ito kasi ito ay ibinebenta. Ayan, o, tingnan nyo, napakarami. O, yan lang po. O, maraming salamat sa panonood.